Bakit mahalaga ang pagpurga sa mga manok? Mahalaga ang pagpurga sa mga manok upang maiwasan ang sakit na dulot ng parasites, mapabuti ang kanilang kalusugan, at mapanatili ang mataas na produktibidad sa itlog at karne. Pinipigilan din nito ang pagkalat ng parasite sa kapaligiran, na nagreresulta sa mas malusog na kawan. Roundworms ang karaniwang pumapasok sa mga sisiw. Tapeworms naman ang madalas tumama sa mga naka-range na manok. Ang mga free-range na manok ay dapat purgahin tuwing 2 hanggang 3 buwan upang maiwasan ang impeksyon ng parasites. Mahalaga rin itong gawin bago o pagkatapos ng seasonal changes, kapag may sintomas ng parasites, o kapag nagpapasok ng bagong manok sa kawan. Narito ang ilang mga karaniwang pampurga na mabibili sa Pilipinas: Valbazen, Albendazole, Panacur, Fenbendazole, Ivomec, Ivermectin, Piperazine 17.5% Dectomax, Ivermectin, Endoxyl, Levamisole. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming tips at gabay tungkol sa pag-aalaga ng manok para ma-update sa aming mga bagong video. Happy farming!